<laughs> Tingnan mo naman. Baba! Ah! At ang mamay nagwawalis. Maulan na naman po ang umaga. Grabe, walang kasawa-sawa po ang ulan dito sa aming lugar. Ah, ayan po si Bossing. Nag-aayos po ng kanyang mga bubo. Nire-repair po niya yung mga butas para po hindi makalusot yung alimango. Tayo! Hulihin mo ang iyong alimango! Dali! Hulihin mo ang alimango! Huli! Magaling po pala yung huli ng alimango. Parang ang lulo. Ah. Dali, tayo! Dali! Huli! Dali! Dali! Huli mo naman ko! Ang iyong alimango. Yan po ay from Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Thank you po. Sa alimango ni Teo. Rubena. Huli ni Teo. <laughs> Dito po sa amin ay walang sawa pa rin po ang ulan. Grabe. Sasarado ko po ulit itong bintana. Lumakas na po lalo ang ulan. Nahihilang po kami nakauwi na ni Bossing dito sa bahay. Ayan po, dahil sobrang lakas po ng ulan. Ay sobrang lakas po ng ulan, hindi po tayo makalabas. Ako po ay magtatanggal po nitong mga sinampay po natin. Ayan po, mga sinampay na damit.
Ito po yung mga damit naman ni Teo. Ako po yung nagtatanggal ng mga
T for tiger, T for tongue.
damit dito po sa bahay.
T, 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 T. U for umbrella, U for uncle.
Kay Teo lahat yun. Uy, nanonood ka ba ng T V o <laughs> ano? Parang kinaantok na diyan. Habang nakasaklang po yung ating winawashing, ay mag-unboxing muna po ako ng parcel! Yay! Meron po ako ditong in-order na
Wake up, wake up, wake up, dear. It's time to go to
hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero ito po ay pwedeng gamitin pangharang.
No, Mommy, I can't get so soon.
Teka, bubuksan na po natin.
Wake up, wake up, wake up, dear.
Ah, ito na lang muna po ang unahin ko yung isa.
Birds are chirping with love. Yes, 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 Mom.
Bali, dalawa po itong parcel. Ito naman pong isa ay pina-order ko kay White. At ito ay kinuha ni Bossing sa Nakar. Ito po ay monopod. Tripod na mataas. Yung pwede siyang itayo.
Brush, brush, brush your teeth. It's time to go to school.
Wow! May magagamit na si Lola.
Thing to do.
Sa wakas, nakabili rin ako ng tripod.
Look, look, look at the ducks.
Tripod ba ito? Monopod. Ito po ay mahaba. Wow! Excited na akong gamitin.
Get dressed, dear.
Teo.
Maganda po yung stand niya at ano ah, matatag.
Kailan natin yung gagawin?
Ay, saan?
Tapos ay siya po ay napakahaba.
Kakain. Ay, siya
Oh, mahaba. Isang dipa. Isang dipa ko
Mga
Eh, tara.
po.
amoy na sila. Ay, kakailangan tayo.
Wow.
Paano yung malalim na?
Tapos ay dito lang po natin nilalagay yung ating camera.
Hindi. Basta.
Ah. Ito naman po yung isa nating parcel na i-unboxing. Dito ko na po in-unbox sa labas dahil ito po ay dito po natin gagamitin sa labas. Tayo. <laughs>
Brum brum brum. Ay, basa pala eh.
Ito po siya. Ito po yung napakahaba. Ito kung ilang metro. Napakahaba po na yan. At yan po ihaharang natin dito. Ito nga po pala ay kailangan ng pantali. Ay magpapabili na lang po ako kay Bossing. At meron po dito ah, ay ito po yung maliit. Ayan po, maliit po ito. Hindi po aabot dito sa sa ating ano ah, kapos. Kaya tayo po ay magpapabili kay Bossing. Baka bukas na lang po natin ito maikabit.
Ah, kanina pa naglalaro. Ano po ay
Ay, ay bata ka.
Bayan, tinutulungan ka. <laughs> Tingnan mo naman. Baba! Ah! At ang mamay nagwawalis.
Alis, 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 Ben, alis. Ah, baba! Baba! Down ka, down. Alis, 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 alis.
Ah, buhat, ano po nandito na sa Nakar.
Ganyan.
Si, ano, sige po. At may ano rin po, si ano rin po ng mga estudyante dito. Tayo po ay pinayagan bumantay.
Nalagyan mo nalagyan ng pantay. Ano ba pala yung sabi niya?
Hmm. Meron ako ng pinakatasan.
Basta tayo na lang.
Up niyo pa, no? Up.
Tatakan ako. Pero na ako ng
Oh no! Kasi hindi na ka pa talaga nahiga sa marumi. Na. Natutulala sa Grey. Hinahanda na yata.
Ngayon naman po ay tayo ay magpapakain po ng mga alimango. Titignan natin ang alimango. Bola. Oo.
Mama! Ay, ako din muna. <laughs> Bagong ligo ang aming baby! O, wag umikot! Baka mahilo.
O, dede.
The next day.
Hello po! Good morning sa inyong lahat. Yan, thank you Lord at maganda na po ang panahon ngayon. Mainit na po. Ah. Salamat naman po at wala na yung bagyo.
Oh.
Maganda na ang sikat ng araw.
Oh. Pwede na ako.
Nagsawa na rin po ang ano ah, ang ulan.
At si Bossing po baby, dumating na.
Yung karne.
Ayan, bali, kahapon nga po ay dumating na yung order ko sa TikTok. Yun po yung uh, plastic screen net na ikakabit po namin ni Bossing. Ilalagay po namin doon po sa terrace po. Dahil ilang araw na din po na tuwing umaga ay pagdadating po kami ni Bossing galing fish pond ay nakakapagdakot po siya ng dumi po ng tuta. At yun nga po, parang ginagawa pong C R yung terrace natin. Ay si Teo pa naman po ay doon lagi naglalaro. Ayon po yung tuta ng kapitbahay ay para po hindi na makapasok dito sa terrace po natin at hindi na nga dito makapagdumi ay ilalagay po namin iyon. Ayan po, at ikakabit na po namin itong screen.
Ba, sa kalapit mo yun.
Si Bossing po ay nakabili na ng pantali. Kaso ay wala daw pong kulay black. Kaya kahit kulay puti ay binili na po niya.
Hindi naman gawa mo yung sala.
Kasi gugupitin na lang natin ito, honey. Ayan, ayos na po. May harang na. Hindi na makakapasok ang tuta. Hindi na makakapagtae dito sa ating loob.
Dapat eh dito, oh. Tali mo na.
Saan?
Sala gawa mo dito eh.
At meron pong batang pakialamin. Ikinalat na ang payong. Ganyan po yan pag napapagalitan. Pasok sa loob. Nagagalit si Lula. Nagagalit. Bata. Pwede mo pa itong gawin ko. Tulungan mo ng manok. Mm.
Kaya yung panali.
Mm. Yok, pati hiwaso.
Hindi po na pa naman tali.
Oh. Hiwaso.
Ano, kasi tama lang dito. Ito pala yung pinapakita sa kuwan. Sa TikTok.
Ayan po, bali tapos na po naming lagyan ng plastic net. Ito pong aming balkonahe. Ayan, hanggang doon po yun sa dulo. Talagang hindi na po dito makakapasok yung ano ah, tuta.
Yeah.
Hindi na dito makakapagtai.
Hindi na makakapasok yung bababa.
Ano kaya? Matibay naman yan, honey, bossing. Matibay naman po siguro ito. Ang mahalaga lang po ay hindi na po makasuot diyan. Ayan. Hindi na po makakasuot. Maigi na po ang ano ah. Ang lagay po nitong ating mga plastic net. Ayan. Hanggang dun nga po yan sa dulo. Pag nak...
Pero maliliit. Tabi mo ito.
Akin na. Pag nakasarado yung pintuan, yung pinakang gate, ay hindi na makakapasok yung tuta.
Ilipat mo sa lagayan. Ilipat mo sa lagayan.
Pinuputol lang po ni Bossing yung mga dulo. Ayan. Marami pa pong nasobra. Anong plano mo diyan sa sobra, Bossing? Dadalhin mo sa iyong kuwan. Pwedeng kulungan nga yan ng manok. Hani? Ayan po, at nailagay na namin ni Bossing itong plastic net dito sa aming terrace. Ayan, hindi na po dito makakapagtai yung tuta. Hindi na makakapasok dito. Hindi na po dito makakadumi. At marami pang nasobra. Talaga ngayon pala ay napakahaba. Sulit na sulit sa halagang three hundred pesos. Hindi ka na magdadakot ng hindi ka na magdadakot ng tae.
Sulit ang pawis. Sorry.
Nagsangkot sa po ako ng karne at pagluluto po ako ng sinigang. Pork sinigang. Sasabawan na po natin at palalambutin na po natin itong karne.
A few moments later.
Ayan po, at luto na po itong ating sinigang. Pork sinigang.
Kakain na po si Teo. Bagong gising. Oh, ganado. May okra.
Parang napapansin ko po kay Teo ayaw ng pork.
Ng ano?
Karning baboy ayaw po niya. Parang mas gusto niya ay chicken.
Ah. Mm-mm.
Mm.
Ano yung may gulay? Palingon-lingon po siya kay Maloy. Mamaya na makipaglaro, baby. Kain muna ikaw. Mm. Kinuha na yung tangkay ng... ng nagustuhan yung tangkay. Baka matigas, hindi.
Hindi po. Nakakain po niya ang tangkay. Kanina po nung nagluto ka ng tokwa.
Mm-mm.
Ay gustong gusto rin po. Pabalik-balik dun sa kawali.
Mm.
Nahingi. Hindi mo na manguya. Oh.
Mahaba, baka maano sa lalamunan.
Tigas. Oh, Teo.
Okra.
Na aanot may kalaro.
<laughs>
Oh.
Sa yung kape mo? Kape mo ito?
May kalaro.
Kape mo yan.
Ah. Baliktad naman. <laughs> Baliktad yung okra. Ikaw, Maloy, nakain ka ng okra? Hindi.
Ahem.
Next time, pag nasa, pag po nasa, nasa
Hold.
Sarap, Teo. Sarap.
Mm.
<laughs> Oh, sarap.
Mm.
Oh, sarap.
Nahaba ang uso ay.
Painumin ng tubig iyan.
Mm.
Napapasayaw. Napapasayaw si Teo. <laughs> Smile muna ikaw, smile.
Pakita mo daw ang tit mo.
Smile. Pakita mo daw yung teeth mo. Oh, puti po ang teeth na yan.
sa akin itim. <laughs>
Mm.